Pang naging saligan. Ang baba, ano? <clears throat> Meron din naman akong ano, ito. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Pero ang tono talaga sa mga commentator, ganun. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. O pasalamatan ng Diyos na Panginoon, pagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Mabuting di hamak.
Ito mama ko. Mama. Ito mama ko. Yan yung
Ayan, okay na. O, tuloy natin, no? Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Aking, ano ba yan? Ay. Aking pinupuri, ikaw, Panginoon, yamang pinakinggan, dininig mo ako't pinapagtagumpay. Ang batong natakwil ng nangagtatayo ng tirahang bahay. Sa lahat ng bato'y higit na mahusay.
Ang lahat ng ito ang nagpamalas ay ang Panginoong Diyos. Kung iyong mamasdan ay kalugod-lugod. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Ang pumarito sa ngalan ng Poon ay pagpapalain. Magmula sa templo, mga pagpapalay kanyang tatanggapin. Ikaw ay aking Diyos, kaya naman ako'y nagpapasalamat. Ang pagkadakila mo ay ihahayag o pasalamatan ang Diyos na poon, pagkat siya'y mabuti, ang kanyang pag-ibig ay napakatatag at mananatili. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan. Batong dating tinanggihay, siya pang naging saligan.